Yan mga bro, so welcome back tayo. So bali kung nakikita nyo, tapos na natin linisan at ngayon naman ay magbubuo na tayo. So ganun pa rin, ano yan mga bro, hindi tayo makakagawa ng step by step kasi napakahaba ng video. So ngayon, si bro pa rin yung magbubuo ng kanyang makina at i-share ko sa inyo mga bro kung paano magbuo ng transmission or ng center crank ng CBR 150. At syempre mga bro, bago natin umpisahan yung ating video, yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong tutorial. So kapag ka nagbubuo nito, iba-iba po yan. Merong nagbubuo sa may left side, meron naman nagbubuo sa may right side. So dito tayo magbubuo. Ayan, ito yung ating left side ng crankcase. So ang unang-unang kinakabit dito mga bro, kapag ka nagbubuo, pwedeng balancer na may sigunyal or pwede naman yung transmission. So dito na tayo sa balancer, bro. Ayan. Ito yung ating sigunyal mga bro, ha. Ito yung pinalitan natin. Ayan, ito yung may tama. Pakita ko muna sa inyo. Ito yung mga bro. Ayan. Diba? So may tama na talaga siya. Ito, wala pa. Kaso, mas mukhang bago to eh. <laughs> Makintab, ayan, ano siya? Kinakalawang. Ito, matagal na yata sa tambakan yan eh. No? Pwede. Tapos mga bro, ito yung ating balancer. Ayan. So sa pagkakabit nito bro, ganito. Meron timing yan dyan. Hanapin mo yung timing. Ayan. Ito mo ah. Lapit mo dito bro para makita. Ayan. Ito yung timing niya. Yung mark. Tapos ito naman yung balancer, may timing yan mga bro. Ito bro, kita mo ah. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, itatapat mo to, yung pinakadulo ito. Yun yung nakatapat dyan.
Okay.
O, dira, dira. Siguraduhin mo, nakatapat ah. Tapat na tapat. <laughs> Tapat na tapat. Gitnang gitna. Ayan. Pwede mo silipin, pwede mo. Ayan. Para ka lang nag-ano dyan, lalaro. Ayan. Bali, yung isang gear nito, napagitnaan ng isang gear. Mali yan bro. Ayan, dapat ganyan. Ayan. Oh. Kita mo?
Ayan, ayan,
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Bali, yung dalawang gear nito, nakaharap siya, nakaganon siya. Nakaganon. Ayan, para magtama. Kasi pagka ganito, sablay. Ito naman, sablay. Ayan.
Sakto lang dapat.
Ayan. Okay. So, kapag ka naitabi na, ayan, pag nakatapat na yun mga bro, ayan, sabay mo pagpasok bro. Ayan. Ito mga bro, normal na masusugatan ka dyan kasi napakatatalim po nito. Iingatan niyo yan. Mag-iingat kayo dito. Kasi, ayun yung nakakasugat.
Okay, laro-laruin mo lang bro. Papasok din. Yan o! Pasok na. Tingnan natin, ikutin. Yun! Yan. Pwede nyo i-double check yan mga bro. Yan, natin nyo dito. Ayan. Ito yung gear, di ba? Ay, ito yung timing, di ba? Ito naman yung timing. So, dapat pag inikot mo yan, ayan, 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 ayan. Yun. Tama, tama, tama. Okay. So, ganun mga bro, yung paglalagay ng sigunyal natin at saka ng balancer. So, dito naman tayo sa transmission. Bro, kung ano yung transmission, ayun. Nadaanin mo yung paghawak niya bro at nalalaglag dyan. Ayan. Ayan. Ang hawak mo ganito. Ayan. Okay, ito mga bro ah. Ito yung output shaft natin. Kaya tinawag na output shaft kasi dito yung out. Ito yung papunta ng sprocket. Dito na kayo yung sprocket. Dito nakalagay. Dito man yung main shaft. Dito yung clutch housing. So, sa paglalagay nito mga bro, ayan o. Ngayon, pagbaliktad dyan, sablay. Kailangan kayo. Mali, ang layo. So, ganito talaga ang position niya. Okay? So, ito bro, ang hawak. Sa ilalim, yung washer. Akapin yung washer. Ayan. Tapos, bago mo lagyan, lagyan mo na lang mga langis bro yung bearing. Lagyan muna natin yung ano ah. Yun! Nakatalo ni Boss Danny. Yan. Okay. Bira bro, pagsabay. Yan, parang naglalaro dyan bro eh. Yan. Technique na yan bro. Ah! Pasok sa banga mga bro. Kaya ngayon, hindi mo siya mapipihit kasi naka-engage yung mga gear natin. Kailangan natin mga bro, yung shifting fork naman. Ayan. Shifting fork, tsaka yung shifting drum. Ito yung shifting drum mga bro. Pares kasya yan ha. Baka magkabaliktad kayo. Ano. Pag nilagay niyo to, kasya. Pag nilagay niyo to, ayan, kasya rin yan pero maluwag. Pero baka magkamali kayo. Ngayon, paano mo malalaman? Nakita niyo to? Ito yung nag-ano ng neutral natin kapag naka-neutral tayo. Di ba may indicator tayo? Dito tumatama yan mga bro. Yan. Ayun, may isang tanso dito nakausli. Pag tumapat yan dyan, ibig sabihin naka-neutral ka na. Ngayon, pwede bang ano, pwede ba lagyan ng primera, segunda yung mga GTR or GTR or yung CBR? Pwede mga bro. Magpapamodify kayo nito. Ayan. Ayan, lalagyan nyo ng ano yan, parang Raider. Di ba yung Raider, wala rin naman yun. Pero nalalagyan nyo kasi pwede kayo magpa-modify dito or bibili ng ganito na may selector. Pwede po yan. Okay. So, dito, no? Dito naman si shifting fork mga bro. Ito bro. Ano to? May mga number to. Ang dumi. Kasi natin. Ayan. Ito mo bro ah. Yung 32, ito yung nasa ilalim. Okay ah. 32 nasa ilalim. Hindi, 34. Yung nasa ilalim. 32, yung nasa gitna. At yung 41, yan yung nasa taas. So, ganun yung pagkakabit. Dapat nababasa niyo yung ano, nung number. Okay, bro. Tapos, mayroon naman lagayan niyan, bro. Tingnan mo dyan sa ilalim.
Ayan, tingnan mo sa ilalim, meron mga lagayan yan. Tanggalin ko nga dito yung camera natin. Tapos, bro, lagyan mo ng langis muna, bro, para smooth na smooth. Lagyan mo yung mga, yan. Yan mga bro, ah. Kung nakikita nyo, merong lagayan yung mga shifting fork natin. Hindi naman yan papasok basta-basta. Ito bro, lagyan mo ito mga to para madulas na siya mamaya. Yung ito. Ayan. Yun. Ah, yan mo.
32. 32 yung ilalim.
Hindi, baliktad.
34.
34. Ayan. Dapat nabasa. Ayan. Yan! Pasok na pasok!
32 yung gitna.
Oo. May lagayan ng pasok naman siya. Ayun. Para sa susunod, pag mga TMS yung babaan mo, mas madali na. At 40. Ayan, 41. Ngayon, yung shifting, lagyan mo bro ng ano, langisan mo. Yan. Mamaya bro, hindi mo, itong mauna. Uy, patay, dito yan. Hindi, mamaya na, kahit mamaya na. Sige.
Patakan mo na ng screw para hindi malaglag.
Oo. Sige, mamaya.
Malaglag yan. Ayan, oh.
Mamaya. Dito bro, lagyan mo to. Ito mga mahalaga dyan eh. Yan. Yan. Yan kasi yung maikot dito. Okay. Yan. Baliktad. So, tama. Ito, lagyan mo bro. Matuyong tuyo ah. Lagyan mo to, lagyan mo to. Yan, yan, ito. Yan. Yan. Yan, okay na yan bro. Ngayon, ang pagpasok, itataas mo to bro ah. Kailangan yung ito, nakapasok yan dito sa mga guide. Lahat yan, yung tatlo. Yan. Yun. Yan, okay na yan, di ba? Ngayon, ipapasok mo to dito sa mga guide. Ang diskarte, yan, taas mo diit. Tapos ito, taas mo diit. Yan, naghihiro, baga paano yan. No? Tapos pagka tuwid na tuwid na, saka mo bubabanatan ng lock natin. Ay, tunay na yan, bro! If, ngayon, ang pinakamagandang diskarte, pwede mo yan bro, ipasok muna yung gitna. Pwede mo ipasok muna to. Ayan, pasok na pala eh.
Pasok na siya.
Pasok na siya. Lagyan mo na ng lock, bro.
Wala na.
Yan, yung ito. Lagyan mo na to para hindi makagalaw. Yan, yan. Tapos ipasok mo yan. Isa-isa lang hanggang sa makarating sa ilalim. Bakit?
Iangat ko to. Yung isa dyan. Yan.
Yo, pasok na. Lahat. Okay. Yan, galaw-galawin mo. Para ano. Yan, may pumasok. Hindi pa yan. Pasok pa yan. Hindi pa yan. Pasok.
Yan. Dito mo.
Hindi pa yan. Sige. Hindi pa.
Yo!
Pasok na yan. Ha?
Yellow.
Yellow? Meron ba? Oh, yellow daw!
Wala na. Wala na daw. <laughs> Pasok na. Ayan. So, ayan mga bro, kung nakikita nyo, nakapasok na. So, pwede mo i-check yan bro. Ang diskarte dyan para malaman na tama, dapat, kita mo to. Dapat sumasagad yan dyan. Kabila. Ito, nakasagad yung kabila eh. Sige, ikutin mo. Ikutin mo to. Ah, sige, pabaliktad. Yan, sige, ikot. Sige, ikot. Sige, ikot. Hanggang sa sumagad sa kabila. Ayun lang. Ayan. Diba? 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 Ay, tunay bro. Ang gawa mo ah. Quality.
Balik, balik.
Okay, ganyan. Tayo mga pabalik. Yan. Yan. Yan, oh. Sagad na yan. Di pa yan.
Hindi pa, hindi pa.
Sige, galaw-galaw mo lang. Ikot pa yan. Ayun lang ang problema. Sige. Yun. Yan. Sagad. Ayos, bro. Yan. Kung nakita nyo mga bro, okay na ano, ngayon, ang gagawin natin dito, lalangisan nyo yan, bro. Langisan mo yan. Langisan mo yan para mamaya kapag ka umandar, palitan na. Kita niyo mo. Mamaya kapag ka, ano, hindi na agad, kasi hindi naman agad makaka-circulate yung mga langis natin dyan, no, mga bro. Tapos dito, wala tayong center gasket. So, ang ilalagay natin dito mga bro, as yung magandang pandikit. Or yung, ang ginagamit natin dito ay Beta Gray. Matibay kasi mga bro, yung Beta Gray. Yun yung gagamitin natin dito. Okay? So, lagyan muna natin to ng Beta Gray mga bro. Para maganda. Tapos ito yung spring, huwag niyo kakalimutan ha. Sige bro, lagay mo. Spring, at saka yung selector. Ayos. Quality, quality mga bro. Yan. So ngayon naman mga bro, ano, lalagyan natin ng Beta Gray yan. So gumamit na lang kayo ng magandang brand, ano, kasi center gasket yan mga bro, pag tumagas yan, tapos kayo dyan. Kasi babakin nyo ulit yan kapag tumagas. Yan. Kaya dapat gagamit kayo dito mga bro ng magandang ano. Ito, subok na natin yung ano na yan mga bro, yung Beta Gray na lang. Maganda yan. Maganda talaga yan. So, kung makikita nyo, bali nalagyan na ni bro ng ano yan, ha? Nalagyan na natin ng Beta Gray na malupit. So, bago nyo ipasok yan mga bro, huwag mo kakalimutan to, yung stopper ng bearing natin. Ayan, meron tayong stopper, baka mahulog to kapag ka nag-overhaul kayo. No? Dito yan, sa taas. Ayan, ito, ito, ito. Ayan!
Okay.
Pasok mo muna yung washer. Ayan. At yung spring. Yung spring, okay lang magkabaliktad doon mga bro. Pero mas maganda pagsabihin mo na bro, para di mahirap. Ayan, saka may pasok. Ayan. Diyan yan mga bro. Dito. Sige. Yun, tabi. Yan, ganyan, ganyan. Yan! Ganyan yan. Ang posisyon yan. Okay. So, salpak na natin. Salpak mo na bro. At mahaba na yung video natin. Baka marami na naman magalit nito. Pagka mga ganito.
Yan oh. Hop, tingnan mo bro yung mga dowel kung buo. Do-double check niyan. Isa, dalawa. Ay, goods! Tama-tama mga bro. Buo naman yung dowel. Okay. Yan. Tutuwid mo lang yan bro. Sentro mo to, sentro mo to. Ayun lang yan. Pasok, pasok sa banga yan. Sentro to. Yan. Konting propokpok lang bro. Yan. Oh. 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 Ay, tunay ka na bro, no? Yan. Ngayon, lagyan natin muna ba ng ano mga bro, ano? Ikabit muna natin dyan yung star tsaka yung ano, bago natin lagyan ng tornilyo lahat. Pero, asan yung mga tornilyo niyan bro? Lagyan mo muna bro kahit mga dalawa. Ito, ito, ito. Yan, ito yung mga tornilyo yan, di ba? Ito. Hindi, sa kabila ito, sa loob to. Sa may clutch. Ayan, yan, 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 yan.
Sa loob.
Sa loob, isa. Tapos, itong mga kabila. Yan, pwede mo naman lagyan ito.
Yan, lagay mo na natin.
Wala.
Paikot.
Hindi, subukan muna natin yung cambio niya. Para sigurado. Pero sure ball na yan, mga bro. Wala kang kaduda-duda yan. Yan. Ayan ang mga gasket. Yan ito yung mga bolt niya. Yan. So, hindi ko na siguro ipapakita sa inyo mga bro. Pero ganun lang yung pagbubuo ng ano. Higpitan na natin muna yan. Mahaba na yung video natin at marami na naman magagalit. So, hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat. At ride safe lagi. <laughs>